Yes guys, good morning. Panibagong araw para bagong vlog. Welcome to my YouTube channel mga kabady. At kung bago pa lang kayo sa channel ko, bang! Subscribe na yan. Bell button, all, tsaka like mga kabady. Good morning, good morning mga kabady. Ito. Road trip to Dalig na naman. Ang paninda natin ay pinya. Talaga sandamakmak na pinya mga kabady. Guys. Ang natin pinya ay one hundred fifty guys. Ah, tsaka isang pakwan lang. Hindi ako nag-ano eh. Dala ng, hindi ako nagpa-deliver ng pakwan. Siya may tira pa kasi ako isa. Hey guys, good morning, good morning. Road trip to Dalig. Yan. Let's go. Okay ka lang? Kasama ka sa video ko. Yes guys, good morning si ma'am.
Ay, gara-gara ba? Binuang mo naman.
Basta maganda ma-discount na rin.
Oh, pwede yan. Dalang ko ah.
Ha? Okay lang ba niya, ma'am? Ma'am, thank you. Yes, bye na si ma'am. Ano malalaki ito? Ah, lalaki. Pakwan. Yan. Ito ka pala mo, Dalig? Hindi na kita makita ron. Ako, dumaan ako, wala ka. Tama, thank you. Ingat. Oh, okay na. Ito na.
One your time.
Ha? Bago lang tayo, bago lang.
Dito magkano sa dito?
forty sa tayo. Ha? forty isa. Yan, mura niya, twenty-two. Ay, yan, isang daan niya, tatlo. Bigay ko na ka ng complete lang.
Sabi pa nga eh.
Dami pa nga hubog.
Ha?
Dami pa nga hubog.
Tubo.
Alam mo, hubog?
Nakainom? Ah. <laughs>
Ilan na yan? Isa pa lang, no?
Ano pala?
Ang dalawa.
Sakto pulutan na yun, yun eh. Sakto lang kaya ito. Tagay na bang bagay?
Mada, madami na ng ano. Lagay ko na yung salpal, mag-amoy-amoy ko.
Ha?
Lalagay ko na salpal.
Alam mo, mga dagko.
Sabi yan, ano, yung mga kawayan na tingin. Kawayan.
Ay, mahaba yan.
Ano to? Tawag ko sa amin eh.
Pulputan.
Piliko.
Galing ko.
Yung wagbay.
Oh. Galing Bicol yan, galing Bicol.
Yung Hawaiian.
Kuwan man yun, yung Hawaiian, yung taas, matabang.
Oo.
Yung puno, matamis.
Oo. Dati tinatawag namin yan.
Bayad na ha.
Sige tay.
Tinitikim.
Buha ka.
Huwag mo matikman niya.